Hey guys, welcome sa aking channel. Gandang tanghali sa inyo guys. Manguha na naman kami guys ng saging.
Saging.
Saging guys, saging.
What's the meaning?
Dito kami sa Batangas guys. Manguha kami ng saging.
Saging.
Ito yung taga-tuba ng saging guys. <laughs> Marami tumutubo na ganito.
Nangangati, mama.
Ay, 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 ay. <laughs> Takutin mo pa si Iko ah. Madamo. Makati ang damo.
Ayun oh.
Papaya. Kuha kami ng saging kasi uwi namin.
Iuwi natin.
Mahal sa Manila ang saging. Dito, kahit ilang puno pang kunin nyo, pwede.
Ayun o, saging.
Marami ditong puno ng saging guys. Hirap lang magbitbit pa uwi guys. Kaya lubos-lubusin ko na guys. <clears throat> Kumuha dito ng saging. Uwi ko sa bahay. Ano? Ay na guys, puputulin niya na guys. Si Manny Vlog yan guys.
Tubig ah.
Si Manny Vlog. Si Manny Vlog guys. Nagputol ng saging. Nagputol ng puno ng saging. May galit siya sa saging. Ganyan kayo magkuha ng saging. Putulin nyo ang puno. Ayan. Oh, bagsak na. Ah! Oh. Sira ng bunga. Nadurog. Ano na? Ayun. Ano? Tayo mo na, putulin. Dapat kasi sinasalo yun eh.
Ha, sasaluin mo yan. Nako.
Patay ka niyan.
Makatambakan ka. Ito nga dito.
Ano pa dito?
Naglalaro kami dati dito.
Naku, gibagtong iko. Ayan na. Videoan mo, binagtong.
Nagsabik sa saging guys. Tingnan mo guys.
<laughs> Yan na yung ano.
Binagtong niya na yung ano. Yan. Sige, kaya mo yan. O, di ba? O, kaya niya yan. Basta saging. Bahala na mapagod. <laughs>
Aray ko, hindi ba?
Dito lang ako.
Taga lang.
Oh, ano, meron pa?
Ah, meron pa doon isa.
Saan?
Oh, ito dito. Oh, oh, pwede.
Yung isa.
Uy.
Dito.
Dito lang ako.
Ayan o, Kuya Manny.
Saan?
Ayan o.
Saan? Yan?
Hindi yan.
Ano eh?
Na ano nga natin, nadaanan.
Oo.
Ayun nga.
Ito na lang daw ako guys.
Alo, ayaw pa umalis. Dito pa oh.
Meron pa doon daw isa guys. Puputulin pang isa.
Delikado yung ano eh.
Yan.
Matumbahan.
Ha?
Daming sili guys oh.
Bakit?
Yan muna. Yan na lang. Ano na? Sa malapit.
Ito na naman tayo, nakakatuloy na ako.
Meron tayo din guys. Kuha ko ni sili. Sili labuyo. Tutubo pa rin yan.
Tara.
Si Manny Vlog guys. Nanguha ng saging.
Yan pa sana oh. Kasi ano yung ano.
Anong mabagsakan?
Yung papaya.
Ah. Mayroon ditong poultry ng babuyan. Yan, maingay yung baboy. Narinig nyo guys.
Doon. Doon tayo kukuha.
Hatid mo muna yan.
Diretso mo na doon. Balik ka lang dito. Doon ka na diretso ah.
Ha?
Doon ka na diretso sa loob.
Oo.
Sawa-sawa sa saging. Be, oh.
Hmm?
<laughs> Sinama na pati dahon eh.
Ha?
<laughs>
Ano yan?
Yan ang baboy.
Maingay mga baboy.
Nandito na lang guys.
Maingay ang mga baboy.
Mga baboy, maingay ang baboy.
Ayan o, hinog na.
No. Ano hinog?
Saging.
Kuha mo hinog.
Pa!
Sama mo nga siya ko. Pwede tayuan dito. Ayan na. Tumba na. May hinog. Lapag mo siya dyan. Ayun, hinog. Oh, durog. Hinog. Pakain ko kay Sharon yung hinog. Gusto mo yung hinog, bibi? Ayun oh. Hinog. Wow.
Pangi.
Mamaya.